Tanggalin mo nga tayo sa box sa ano lagayan.
Pangalan. Wow!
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 Salamat po sa nagbigay.
From Bossing Emil. Galing kay Bossing.
Ito, baka di malinaw.
Mm. Ba?
Ba?
Parang ini pang babae tay.
Virgin.
Ano?
Parang pang-akin yan.
<laughs>
Salamat, Boss Mel.
Salamat po, Bossing. <laughs> Ah, may red, ay, red wine.
May.
Parang,
Ay, ito yung pang babae. Pang babae.
oo nga tay. <laughs>
Nga naman.
Wow!
Tingnan mo nga.
Ba, maganda.
Wow! Oo nga, man eh.
Kung hindi pa nag sixty, hindi magkakaroon ng ga- Maraming salamat po sa lahat ng dumalo at bumati sa aking kaarawan. Lalo't higit dito sa dalawang ito ni Nherly Inset. Kung hindi sila ay walang mangyayaring birthday yan. Nag
Hindi lang naman kami ni Nherly ang nag-organize. Bali, yun yung collective effort po namin magkakapatid at saka po ni Nherly. So, yun. Masaya ka naman tayo.
Masayang masaya nga, wala akong paglagyan ng tuwa.
<laughs>
Yan. Thank you so much po.
Oh, thank you so much po. Tuwang-tuwa po si tatay sa kanyang mga natanggap na regalo.
Hmm.
First time lang po ni tatay ngayon mag-unbox ng regalo.
Saan ko ilagay sa manok ba?
First time po
Itong mga cups.
Kaya tuwang-tuwa.
makatanggap ng ganayan kadaming regalo.
Ano nang unahin natin?
Wait lang.
Alak.
Wait lang. <laughs> Wait lang tayo. <laughs> So, yan mga chula. At ngayon naman po ay mag-unbox po tayo ng mga natanggap po ni tatay na regalo nung birthday po niya. So, yan. Bali, ang gagawin po natin ay random. Hindi po sunod-sunod at hindi po namin alam kung ano-ano pong mga laman po na ito. Ay, ito po ay obvious naman kung anong laman mahan eh.
Mm.
Yan, unahin daw po muna natin itong mga alak. O, tayo ikaw. Tingnan mo kung kanino galing, kung may pangalan.
Ay, ganda tinitingnan mo yung laman. Ang pangalan.
Tanggalin mo nga tayo sa box sa ano lagayan.
Wow!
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 Carlos Juan.
Parang nga.
Light.
Walang pangalan, Mading.
Wala pong pangalan.
Hindi mawawala ng pangalan.
Yan. Di, syempre, isa, alin man doon sa kasali sa ten Wines. San eh. Yan. Thank you so much po sa uh, alak po na pa-birthday kay tatay.
Thank you ka.
Salamat po sa nagbigay.
Yan. Thank you po dito. Eh, parang ako may birthday. <laughs> Ano?
Ito ay nakabuhol pa ito eh.
Wow, Alfonso.
Hindi puro si Alphonse.
Hmm, Alfonso Light.
Ito po ay may nakalagay. To Isaw, happy sixtieth birthday. From Ate Gulo. Uh, from galing kay Tia Gulo. Yan. Thank you, Tia Gulo.
Salamat, Ate Gulo.
Thank you.
Next. Ba, ganyan din,
Ba bakit yun?
Oh.
Carlos.
Carlos Juan Light.
Happy birthday to you, Isaw, from Glenn. Galing kay Kuya Glenn.
Hmm, kay Engineer.
Yan. Thank you, Kuya Glenn.
Salamat, Engineer.
Engineer Glenn Gabriel.
Thank you so much po.
Salamat.
And next. Nakita ko na from Bossing Emil. Galing kay Bossing.
Ito.
Mm.
Baka ito malinaw.
Ba?
Ba?
Parang ini pang babae tayo.
Virgin.
<laughs> Ano?
Parang pang-akin iyan.
Oh.
Kay Bossing Emil, salamat Boss Emil.
Salamat po, Bossing. Parang masarap yan. Ano? <laughs>
Parang ito ang interesado kami, ah,
Oh, may nawala.
Maganda pati lalagyan.
Oo nga.
Mamay nawala, honey.
Ayan, salamat po.
kami nawala.
Okay, next.
Alam lang kung sino.
Oh!
Ba?
Romulo Lights.
Romulo Light.
Ba, ay may kanya-kanyang pangalan na.
Wow, may Alfonso, may
May Romulo.
Kay, kay Mulo ito.
Romulo, may Carlos. Yun mga gusto kong pangalan.
Harap, paharap mo nga dito yung white.
Yung ano, yan.
Ito po. Romulo Light.
Yan ba yung dala ni Daddy?
Saan galing iyon?
Wala.
Wala nakalagay tay. Tingin daw.
Wala.
Yan yata yung kay Daddy.
Wala, wala nga nakalagay. Yan. Salamat po dito.
Meron palang Romulo din, han, yung pangalan.
Romulo Alfonso Carlos.
Salamat Mulo.
Siya nga, han.
Next ay, ganun din,
Ganun din.
Romulo Lights.
Romulo Light.
Indong and Marina.
Ay, galing kay Tio Femio.
Mm.
Yan. Tio Femio and Tia Marina. Yan. Thank you so much, Tio.
Thank you, Kuya.
And next. Yan yung last na eh. Last na sa wine.
Oh.
Ba. <laughs> Ah, may red, ay, red wine.
May.
Ay, ito yung pang babae. Pang babae.
Oo nga, tay. <laughs> Saan galing, tay? Wala nakalagay.
Wala.
Wala nakasulat. Yan, ito po. Ah.
Sino may sino magandang sa
May red wine. Yan, thank you so much po. Ito na yung last bibihan eh, sa wines.
Marami pang kuwan.
Bali, marami pong ano, marami pong nagbigay ng alak.
Mm, ng
Yung mga,
Katulad ni Louie.
Saka si Dodon.
mm, ayaw nga pala, si Kuya Louie, may pinadala pong apat po na malalaking Alfonso yung may tainga.
Apat na Alfonso.
Pa-birthday po kay tatay. At saka sina Tio Dodo na ni tay.
Mm-mm.
May mga yung pong ibang bisita ay may extra pong dala na alak ay yun. Nainom na po nung mismong birthday po ni tatay. Kaya yan.
saka si kuwan, saka si
Thank you so much po.
Salamat po. Ay, walang mga balot.
tatay ni Kuya Eric.
Oo, ang tatay po ni Nherly, tsaka po yung Kuya Eric.
Si Kuya Iso nagkasama rin sa
Oh.
Oo, tsaka po si Tio, si Tio Ison.
tent wine.
Kaya yung ininom na, walang mga lalagyan.
Nainom na rin. Ah, oo, wala po silang mga dali, delikado pala pag walang lalagyan.
<laughs> Ay, ay yung may tainga, mading, yung may taingang Alfonso.
Ay, naroon pala sa box eh, para
Ay, nariyan pa.
Ay.
sa birthday ni nanay.
Talaga naman ito yung sa may maitim na balak na naman.
Ano? <laughs>
<laughs>
At saka Nherly, marami pa dito. Abay, kay Tatay Ian. Kay Tatay yung mga...
Bay, sa tatay.
We, may papakalman.
Eh, atin.
Bibilang.
Pag nawala, alam na this.
Ay, ito yung mga cup noodles.
<laughs>
Cup noodles.
Yan, at tayo po ay mag bubukas na po ng iba pa pong mga regalo. Sige tayo, go.
By the ah.
Iyon na lang bukahin gayon. Ah.
Yan. Ganito yung ah.
Yan.
Yan.
Aba.
Sige daw, try mo.
Aba, maganda.
Saan galing?
Wala pong nakalagay kung kanino galing.
Ito hindi sila nagbaba.
Sukat mo nga tayo.
Yeah.
Wow!
Parang may ko na naman.
Sakto po mga chula, si tatay po'y laging nakasombrero, pamamasada po at mainit.
Baka hindi ako maalam, baby, maglagay.
Yan po ay gamit na gamit ito pong mga sombrero.
Dito yan na.
Okay, next.
Hindi, hindi na ibabalik.
Salamat. Kung sino man.
Yan, salamat po kung sino pong mag... Wala pong pangalan yung iba. Kaya po hindi namin mabanggit kung kanino po nang galing. To Tiyo Isaw from Pasbet. Galing kay Ate Pasbet.
Kay kay Pasbit. Oy, nakaano pa.
Ay, short. Sa atin tayo.
Ay, short. Halo-halo ano.
Mm, ra- random po yung aming pagkuha at hindi po namin alam kung ano pong laman. Tayo.
Oh, ganda.
Tanggalin mo na yun. Ayan. Short.
Aba.
Aba, maganda. Parang boxer siya.
Boxer, oo nga, parang boxer.
Pangbahay, maginhawa. Mm.
Mm-mm.
Wow.
Salamat, Pasbit.
Maganda. Thank you, Ate Pasbet.
Maganda ng bahay.
Lagay mo na dito sa tabi. Okay, next. Mamaya, mamaya natin impisin iyan.
Ano yan yung pang-Christmas na yan? Alam na this.
Mahirap na gusto ito. Wala namang.
Wala
Ano kay,
Ay, maganda.
din pong, wala din pong nakalagay kung kanino galing.
kay Kuya Arwin.
Kanino, bebe?
Magandahan eh.
Kay Kuya Arwin.
Kay Arwin iyan.
Galing daw po kay Kuya Arwin.
Hmm. Salamat, Arwin.
Salamat, Kuya Arwin.
Sure.
Ay,
Ba.
Nay, tama.
maganda eh.
Mm. Sige tayo, sirain mo na. Sinisira talaga ang wrap. Wow, cup.
Oh, cup noodles pa rin.
Cup noodles. Ba, maganda.
Galing kanino?
Wala nakalagay.
Wala din pong nakalagay kung kanino galing.
Papaka-anonymous.
Ba, talagang
Yan, wow.
Bagay na bagay.
araw araw-araw ay palit.
Araw-araw, iba-iba.
Hmm.
Ano?
Ganda.
Yan, salamat po sa sombrero.
Salamat sa nagbigay.
Maganda dito.
Oh.
O, sombrero din.
Ba, nakin maganda yan.
Wow, maganda.
Mm.
Ito po ay to Kuya Isaw from galing kay Kagawad Arnold, kay Kuya Ulat.
Tay, tay parang maganda.
Ah, kay Ula, kay
Yan.
Mm.
Thank you, Kuya Ulat.
Konsyal Kuya. Thank you, Konsyal.
<laughs> Ay, si Kuya Ulat nga pala. Ay, di ba isa yan sa pinakamaagap mong bisita?
Mm.
Oh.
Hindi niya alam na siya kasama sa program.
<laughs>
Ay, nagkang-alis at aba ko pala kasama.
Saka si Alan.
Ay, nag, nagpapunta pang bayan. At ano ah, bumili ng regalo.
Isilid mo na, baby, sa isang
Saka si Alan
Ay, si Kuya.
lalagyan.
Ang Kuya Alan
din.
Ay, si Kuya Alan, ni alam ang kwento ni Kuya Alan.
naman ay
Mm, hindi.
Hindi. Aray.
Siya daw ay kasama sa ten cups. At ay, ang binili daw niya ay tasa.
<laughs> Siya nga.
Sabi, gandang-ganda pa naman ang binili ko at Starbucks.
Ay, ay, kap.
Oo.
Malaman-laman kay
Ay, malaman-laman eh, siya daw pala sa sombrero.
sombrero pala.
Ay, siya nagkang uuwi ng bayan.
Ah, kay Jimmy B O D.
Galing kay sa
Jimmy Olip.
Jimmy Olive.
katoda po ni tatay.
Kay Jimmy Olip. Salamat, Jimmy.
Salamat po. Sayang, dapat ay may Starbucks ka ngayong tasa.
Dos. Ano pa? Ba, ganda ng lalagyan.
Wow, maganda ang balot.
Ay, kay Ate Arlene.
Ito.
Mm-mm.
Shirt, baby.
Ikita mo na lang tayo. Ayan.
Ay, yung pala gana-ganyan na. Palibasa na ngayon lang nagbukas ng mga ganyan.
<laughs> Parang ngayon ka lang tayo naka-, nakatanggap ng madaming regalo, han, sa birthday mo.
Ba na kay mamigan?
Ayun pala eh.
Ayun pala, ganyan yun.
Ini-style lang. Ay, shirt.
Ah, sure.
Short!
Ah, ito.
Ay, <laughs> hindi, boxer. Talaga po ang mga cut ng boxer na panlalaki maliliit.
Boxer, pang lalaki.
Kay Arlene ito galing.
Mm, kay Ate Arlene. Yan.
Huwag mo na
Salamat, Ate Arlene.
Salamat, Arlene. Oh, t-shirt.
Oh, t-shirt
T-shirt yan.
T-shirt
naman.
Ay, oo nga.
nga.
Honey. Shirt din.
Shirt ito. Shirt ga ito. Ay, hindi.
T-shirt.
Ay, t-shirt.
T-shirt nga. Wow, maganda.
Nike.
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 Yan. Wala naman pong pangalan kung kanino galing.
Aba, exactly.
<laughs> Exactly daw.
Hindi, pinapakilala yung nagbibigay ng magagandaan.
Exactly.
Hindi, hindi nagbibigay ng pangalan.
<laughs> Yan, salamat po sa t-shirt po.
Salamat kung sino man po ay nagpa-birthday sa akin ito.
Nagbigay.
Salamat po.
Yeah.
Go.
Ang t-shirt yata yung mga kapatid ng tatay karamihan.
Akin isa.
Ay, oo nga. Yung mga t-shirt pala tayo ay mga kapatid mo.
As, ah, hindi nagpapakilala at kuwan ay.
Mm, mm, mm.
Um, ano kay galing pang, galing pang Shopee.
Ah, parcel ito eh.
<laughs>
G N T.
Galing pa po ng Shopee
Ano eh? Ay, dalawa.
Abay, dalawa.
Express. Dalawa, short.
Akin yung isa. Ano daw?
Siya.
Walang pangalan.
Kabukas ha. Nakikibukas. Baka pwede sa akin itong
Hindi.
Wala din, wala na naman pong pangalan kung kanino galing.
isa.
Eh,
Ayan, wow, maganda, malambot.
Maganda nga. May
Pambahay.
Pambahay.
pambasahan ka na.
Mm.
pambahay. Kahit
Wala ka nila palang short date, puro butas na.
si Maligalig.
Tama.
Tama daw. Sabi ganun kahit ni nanay. Eh.
Wala nga short.
Ay, kasya sa akin isa.
<laughs> Sabi niya, wala kang shirt, tapos biglang sukat sa kanya.
Katay-tigisa. Katay-tigisa, ha?
Sabi tama daw.
Tama.
<laughs> Exactly.
Tama.
Alis, ito niya na.
Exactly.
Okay, ayan. Salamat po sa short.
R R J, oh.
Oh, yo, wow, maganda.
Siya nga, han. Aba, oo nga.
Wow.
Sino nag...
Sino nang bumili na yun?
Wala, wala tayong pangalan.
Sino yung malupit na yun?
Ay, t-shirt. Ay, di kapatid mo rin.
Si Malupiton.
Kanat tiyo tiya. Alin man.
Wow,
Ba,
Ba, naka-R R J ka, ah.
maganda.
talagang lul
O, sino kang bumili na kapatid?
Maganda pati ang tela.
lulutang ang aking kaputian nito. Pagkasuot ko.
Yan, salamat po.
Eh.
Salamat po kung sino man po ang nagbigay, nagregalo ng t-shirt.
Wala naman po kaming ibinigay na specific na kulay. Basta yung size lang po ang sinabi namin.
Oh, noodles.
Ayun.
Ay, parang gusto ko yan.
Cup.
Ano daw?
Adidas. Ay, maganda.
Adidas.
Aba, maganda baby, han eh.
Kanina galing.
Oh, sports.
Sino?
Wala rin.
Wala
Wala din.
Hindi sila nagbi-, naglalagay ng pangalan, han eh.
rin po. Wala pong nilagay na pangalan.
Basta ikatoda mo tayo.
Ah, ayaw nilang maglagay ng pangalan at baka sa susunod na mayroong mag sixty sila ulit kunin at magaganda ang kanilang kuwan. Nilagay.
Okay. Meron pa sa likod.
Ano pa? Ba, ba, abutin pala tayo dito ng ating gabi.
<laughs>
Ay, bagay din sa iyo.
Aba, ayan.
Ay, may bulsa.
Nasaan?
Wala.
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 Hmm, ayos ito.
Kanino galing? Iba na.
Ah, Kuya Biyong.
Ah, si Kuya Biyong.
Galing kay Tio Biyong. Yan.
Talaga naman si Kuya Biyong mahilig sa may mga buton.
Salamat. Salamat, Tio.
Salamat, Kuya Biyong. Kapatid kong panganay na lalaki.
Ay, ang panganay lalaki.
Hmm.
Mm.
Sumunod sa Tia Dory.
Sige tayo, saraan mo.
<laughs>
Para pati Nherly, meron din na si...
Wow!
Galing kay Andres. Para siyang Hawaiian ang kanyang design. May, meron din mga nagpaabot ng regalo kay tatay na hindi kasama sa program.
Oh, marami.
Mm.
Yan, salamat po.
Yung mga mga kunin Nherly kapatid.
Mm-mm. Ta ang tatay yan eh, meron ding alak at saka ang kuya na dala.
Oh, meron din. Ah, meron.
Maganda uso ito.
Susuot natin para si Andres ay makita ni Andres.
Pahiram.
Ay, gawa ng suot ni Andres na yun, naka-Hawaiian din siya.
Ganon din.
Oo.
Ang ganito.
O tama.
Ba, ayos.
Pag may mga pag, pag may mga team party na Hawaiian tayo, pwede mo yung isuot.
Oo nga. Yung, yung, oo.
Pare ito. Ang ganda.
Ay, bukas ay kami may kuy, ang,
Pati nga. Ay,
Maganda.
ang team ay Hawaiian.
mag, hindi. Maganda yung tela niya.
Parang gusto ko isuot pagta-tricycle ito.
Maginhawa.
Bukas at maginawa.
Oo nga, maginhawa ito.
Bibilagay mo dito ah.
Hmm.
Cotton ito eh.
Ako na.
Oo nga, hindi siya yung manipis man, hindi yung
Hindi ito
Maganda nga.
mainit.
mainit, isaw.
Yung maginawa. Parang
Next.
Ako na.
may kuwan.
Sa tawag nanay.
To Tio Isaw from Ate
Kayet.
Ka ay, kay Kayet sa pamangkin ko ito.
Kayet.
Kahit huli na yung magkapatid na yun ni Iris ay umabol pa rin.
Oh, medyo late, medyo late sila dumating.
Sabi,
Laman pa yata ito.
Wow! Madami.
Hanis ito.
Aba, Hanis?
Hens.
Hanes, wow.
Anong Hanis? Hanes.
Hanis nga sa Tagalog pero hens sa English.
Bench!
Aba,
Bench, pwede pa tayo.
Ay, sando isaw.
sando.
Saan galing?
Ito ang t-shirt.
Sa Ate Kayet.
Kay Ate Kayet.
Ay, iyan ang Hanes.
Iyan ang t-shirt. Ito ang t-shirt tayo. Bukad ka din.
Medium. Yan, tama-tama. Talaga si kahit alam na alam yung aking favorite color.
Favorite.
Ba,
Yan.
Mhm. Lalo lumitag.
Saktong-saktong. Lalong
lalong
Litag na litag.
litag.
lilitag. Lumitag na naman ang kulay ng magsusuot.
Ang kaya ang kulay ni Tabong.
Ay, lahat na, lahat pala naman ng kulay, lilitag ang kulay mo din.
Eh.
Lahat ng kulay ng t-shirt.
<laughs> Ito na.
Yan. Salamat, Ate Kayet.
Kayet, salamat.
Next.
Kanino ito?
Wala nakalagay tay.
Happy birthday lang nilagay. Talagang yung
Ay, pakilala.
Puro mga wala pong pangalan kung kanino galing.
So,
So, in...
So, eh. <laughs>
ay puti din ano. Oh, classic.
Ah, iyan ang Hanes.
Itong Hanis. Oh, Hanes.
Hanes. Hanes Classic. Yung ano yun tay?
okay mo.
Ayan.
Ay, tama sa iyo. Exactly.
Diba?
Wow.
Ay talaga namang lilinis.
Hanes. Wow. Salamat po.
Salamat po sa nagbigay.
Wala pong pangalan ay.
Tingin sa akin.
My card.
Ay, my God.
Ay.
Oh, yung pangalan.
To Isauro from Ate Doring.
Mm.
Aba, kay ate. Yan ang panganay kong kapatid.
Kapanganayan pong kapatid ni tatay.
Babae talaga.
Kentucky.
Kentucky naman. V-neck.
Kentucky Fried Chicken.
Fried chicken.
San?
Yan. Thank you, Tia Doring.
Salamat, Ate Doring.
Pa.
Ayan na yan.
Ito naman ay from Larry.
Yan.
Kay, kay Kuya Larry.
Galing po kay Tio Larry.
Yung aking si, ay, si Ate Glinda ang nagpunta rito.
T-shirt din, han. Kapatid ni tatay eh.
T-shirt din yan siguro. Oh.
Puro putihan eh.
Puro puti yan eh.
Mm.
Gawa ng
Classic din, Hanis din.
Ganyan din. Hanes din. Hanes Classics.
Siguro isang bumili ng iyo.
Yan. Salamat, Tio Larry.
Salamat, in love.
Hindi nga po nakapunta si Tio Larry.
Ah, surpit.
puti din. Aba, Adidas.
Wow!
Adidas.
Parang yan ang maganda.
Adidas.
Adidas.
Wala rin pong nakalagay sa card kung
Adidas.
Walang pangalan.
kanino galing.
Pero basta yan ay katoda mo tayo.
Basta kasali sa toda ni tatay. Okay, next. Ma, paabot ako ng mga sa likod mo. Ilagay mo natin sa lahat tayo dito sa harap.
Ba, ba't di palaki-palaki ang balot?
Ay, may.
Yan.
Oh,
Wala ding nakalagay.
Wala din.
Sige tayo, buksan mo.
Abay, dito sa kabila. Ah,
Pakita mo na. Ito po ah, ang bubuksan po ni tatay. Wala pong nakalagay kung kanino galing.
wala pong pangalan kung saan galing.
Sige tayo, buksan mo.
Bubuksan na lang natin at para baka doon nasa loob ang pangalan. Ba, malaking shirt.
Wow!
Wow, short!
Aba, shirt.
Oh, walo-walo.
Aba.
Six pocket.
Ano? Ay, ba't walo-walo?
Walo ang, bu- walo ang bulsa eh.
Ay, bakit six pocket kung walo?
<laughs> Tawag ng ano, walo-walo.
Ba, maganda isa.
<laughs> Aba, maganda!
Ay, parang
Walo itong one, two.
May naka-indicate na din
akin na
Ay, maliit sa kanya, bibi ang <laughs> Ay, awang.
naman po kaming ano, size ng waist. Sa leggings na sukat.
Sa liit.
Oo. Ah, sakto lang.
Ah, tama, tama. Sakto, sakto, sakto.
Sakto lang ayan. Tat at si tatay po hindi nagsusuot ng luag na yung medyo loose na ano.
Sakto. Luwagat walang belt ay.
Mm.
Salamat.
Ayan, salamat po.
Sin
sino ka man?
Kung sino ka ma, <laughs> ano, kung sino ka ma.
<laughs>
Wala po nakalagay. Mga karamihan po ng
walang pangalan.
Saan ba ang mga shirt?
regalo wala pong pangalan.
Kani-kanino?
Ang mga short ay mga oh, random po ay halos.
Random eh.
Ba, mabigat din ito.
May card.
May card ito.
Wow! May short din.
Anika.
Ay, galing kina Ate Alid.
Ah, Alid Joy and Anika.
Thank you, Ate Alid.
Wow!
Eh, wow,
Wow.
Dal dalawa.
Wow,
maganda.
Wow!
makakapal han eh.
Bet ni nanay.
Aba, ay.
Hindi, may tali naman siya.
Ay, oo, may tali.
May tali naman.
Abay, maganda.
Pero maganda ang tela.
Maganda po. Makasya sa
Salamat, Ali.
Ano?
akin.
Dalawa naman yung short, ibig sabihin, tig.
Tigisa po kami.
Yan.
Laging may kapartida.
Maganda ito, ah, oo.
Oo nga, man eh.
Maganda rin ito, ah.
Parang si nanay mas masaya sa mga natatanggap na regalo ni tatay.
Oo, dagawa kami hat.
Kay Edna Ruidera ito ay sa pinsan.
Ah, galing kay, kay Ate Edna. Pinsan po yun ni nanay.
Mm.
Yan.
Uy.
Shorts.
Ay.
Oh, wow, maganda din.
Wow!
Ayan, ang maganda.
Ayan.
Ay, yan ang maganda.
Saktong-sakto. Maganda pati sakto lang ang haba tayo. Eh.
Mm.
Maganda. Yan, salamat po Ate Edna.
Yan pala. Thank you.
Salamat, Edna. Kaka K O ba, sure fit ito. Wow.
Wow, wow, maganda din.
Ba, kulay puti. Aba, maganda rin, han eh.
Wala rin pong nakalagay kung kanino galing.
Converse. Wala, walang pwede nakalagay.
Hmm, basta kasama mo sa todo ang nagbigay sa iyo na yan. Yan, salamat po.
May ginamat di T M. Salamat po sa nagbigay.
Wala din itong pangalan.
Meron, wait lang tayo. Ah, galing kay Kagwapo lang, Albert.
Ah.
Ah, kay, kay Kwan, sa Nerly, kay Nerly.
Yan. Kapatid ni Nherly.
Hindi, hindi nakapunta at marami daw ginagawa.
Hindi nakap...
Si Laila po ang representative ngayon.
Si Laila nagpunta. Yan, thank you, Kagwapo lang sa regalo kay tatay.
Thank you.
Saka kay Cadillac.
Ayan, mabubuksan mo.
Kahit may may kayo magpalit ng short.
Thank you.
Naka-plastic.
Yan.
Ba, ay talagang
Aba, talagang
Ba, maganda rin, han eh. Parang six
yan ang magandang
magaganda.
pocket ulit tayo, han eh.
kulay. Yan ang
Parang
Army, army
nag
walo-walo na naman.
green.
mm, army green.
Pero,
Walo-walo na six pocket.
Ano wala ng six pocket.
well, magaganda mo. Tingnan mo nga naman.
Wow, ba, maganda.
Tingnan mo nga na.
Wow!
Oo nga, han eh.
Kung hindi pa nag sixty, eh, hindi magkakaroon ng ga-
Hindi ka pa makakashort ng marami.
Wow!
Yun ang lang ay butas ng puwit. Butas ng ay mga short.
Sakto na, mga pamasada tayo, han eh.
Mm.
Ganda, ano.
Oo.
Maganda.
Yeah, talaga naman.
Hindi, hindi, hindi lang ang pamasada, ti pang ex, export pa. Ano, ano,
Pang-forma.
Oh, pang ano ah, pang okasyon.
nasa ikinaka, nakalokat
Mm, pang birthday yan.
Kung hindi pa nag sixty.
Hindi pa makakashort. Jersey mo eh.
Ito ay to Isauro from
kay Ate Lena.
galing po kay Tia Lina. Yun po ay kapatid po ni tatay na kambal.
Eh,
Hindi po nakapunta yung kakambal po ni Tia Lina.
huwag mo na buksan.
Ah, wow. Hanes po.
Yes, yes. Sila ay kuwan. Alam nila yung aking mga
Dalawa. Mm.
Parang tatlo. Ay, hindi. Dalawa.
Dalawa. Tat tatlo nga ni.
Tatlo nga ni. Tatlo.
Pamba.
hmm, tatlong t-shirt.
Tatlo po. Tatlong t-shirt po.
Wow!
Ka.
Salamat, Ate Lena.
Ayan. Thank you, Tia Lina. Bibi, lagay mo dito.
Ay, bagay na bagay po sa akin.
Hintayin mo sixtieth birthday mo next year, ma.
Mga ano, malapit na.
Next year.
nineteen twenty-six. Oh, dalawa ito.
Anong nineteen twenty-six?
two thousand twenty-six.
Malayo, palayo tayo, meses.
Hmm.
Wala po nakalagay kung kanino po galing.
Kanino?
Ay, pambabae din.
Dalawa, ibig sabihin ay ano, ma?
Tigisa ulit.
<laughs> Matatay din naman lagay.
Lagi
Panglaba.
Yan.
Panglaba. Aba.
Yeah.
Pa, yun ay pambahay.
Salamat.
Pambahay pala.
Yan. Salamat po sa nagbigay.
Thank you po. At ako may kaparte.
Bali, ito na yung last, ano eh.
Lee. Oh.
Ito po yung last na regalo po ni tatay. Lagyan ta, wait lang tay.
Ay, saan galing?
Happy fifty-nine.
Jewel.
Happy fifty-nine plus one birthday, Kuya Isaw. From, galing po kay Kuya Joel.
Jewel Mercado ito.
Yan.
Galing.
Thank you po, Kuya Joel.
fifty-nine. <laughs> Tingnan mo.
Salamat.
<laughs> Picture mo. <laughs>
Tingnan mo, Nherly. So, ito nilok, nilok lahat ng <laughs>
Ay, alak na.
Ay, kasya pala sa
t-shirt, alak, sombrero, at ano ah.
Isang set han eh.
Isang set, isang tindig. Di ba?
Sir.
Wow, short din po. R R J, wow.
R R J. Okay, salamat, Engineer.
Engineer Joel,
Wow.
Engineer Joel
Owe. Salamat, Owe.
Salamat po, Kuya Joel.
Mercado, maraming salamat.
Maganda. Yan, salamat po ulit sa lahat po ng bumati, sa lahat po, at sa lahat pa po ng babati, at saka sa lahat po ng nakapunta at nagdala po ng, nag, nagbigay po ng regalo para po kay tatay.
Nagbigay ng regalo.
So, yun. Bali, meron pa nga po palang isang set ng ah, nung birthday. Yun po yung blue bills. Bali, yun pong bills ay naibigay na kay tatay na po yun. At naibigay na po kay nanay. At yun po ay para sa
Pangbayad po sa bahay nilo.
<laughs>
Ay, pang school, pang college.
Pang school po, para pang college niya.
Yes. Gawa ng silok po ay mag-start na po ang school. Two weeks na lang bibihan, mag-start na po ang school ni Lok.
Oo.
Magpapasokan na po. Ayun pong blue bills na natanggap po ni tatay ay ipapangbayad po <laughs> muna sa bahay ni Lok.
Mm.
One month advance, one month deposit. <laughs> Yan. Thank you so much po sa mga nagbigay po ng bills kay tatay po. Hindi ko na po iisa-isahin.
Salamat po.
Maraming salamat po sa inyo.
Marami sa inyo.
At saka, syempre dun po sa lahat po ng nagbigay po ng regalo, yung mga nag-sponsor po, at saka yung ibang nagbigay ng regalo, hindi na po namin natandaan kung sino, kung sino na po yung mga nag, nagbigay po ng regalo kay tatay.
Nagdala.
Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ikaw, tay, anong masasabi mo?
Salamat po.
Uh, maraming salamat po sa lahat ng dumalo at bumati sa aking kaarawan. At lalo't higit dito sa dalawang ito ni Nherly Inset.
Na sila ang, kung hindi sila ay wala regalo dito. Wala, walang mangyayaring birthday yan. Nag-
At saka, syempre, hindi lang naman kami ni Nherly ang nag-organize. Kas kasama din po namin yung mga kapatid ko, si Ate Nikki, si Yada, si Wency, tsaka si Lok.
hmm.
Balik kami po yung sama-samang nagplano po para po sa birthday celebration ni Tatay. Yan. Salamat din sa mga kapatid ko.
Oh, maraming salamat.
Successful naman. Kami sama-sama kami nagplano at nag-ambagan. Yan.
Nagsagwatan.
So, yan. Bali, yun yung collective effort po namin magkakapatid at saka po ni Nherly. Bali tayo, first time mo, ano, first time mo makatanggap ng ganitong regalo.
Ah, ngayon lang, simula ako pinanganak, ay ngayon lang ako nakatanggap ng ganyang regalo.
Ay.
Kung hindi nga sa inyo, eh, baka hindi pa rin makatanggap.
<laughs>
At kayo ang nagbuo na yan.
Yan. Happy birthday ulit, Tay.
Salamat, salamat po sa sponsor.
Yan. Salamat po.
Salamat po sa mga sponsor.
Yes. So, yun. Masaya ka naman tayo.
Masayang masaya nga, wala akong paglagyan ng tuwa.
<laughs>
At
Yan. Happy birthday, Tay.
hindi ko alam na magkakaganayon.
<laughs> Magkakagaling.
Kakagana yun. Akala mo yun.
<laughs> Parang kung ano nangyari.
Hindi ko alam na,
<laughs> Inabot din naman
Siyempre,
hindi ko inaakalang magkakasarapan, magkakagandahan.
ng madaling araw, eh. Thank you, Lord. At ano po?
thank you po
Thank you.
Yes, thank you, Lord.
Maraming maraming salamat.
sa blessings.
Mm. Siyempre, kay God, yun unang-una. Yan, thank you po.
Unang-una.
Sana marami pang birthday ang celebrate po namin kasama si Tatay.
Hmm.
So, yan. At yun lang po mga chula. At uh, sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood. And see you in our next vlog.
Bye-bye.
Bye-bye! Thank you po sa
Salamat.
Thank you po sa inyo.
inyo, sa inyo pong panonood.
Lahat.
God bless po.
God bless po.
Bi-
Ano mo na yan?
Ay, magpartida na.
bilangin na yung wine at baka magkulang.
Ano? Ano sabi ni Nherly?
<laughs> Delikado kay Seth.
Yung alak ay basta mo maigit baka magkulang.
Parte nga pala, eh.
<laughs>
Ha?
Yung anak mo ah, maigit.
Ba't ako ang pinagbibintang? Wala pa nawawala ako pang pinagbibintangan eh.
Aba, mahirap na.
Ay, yan naman, hindi ko, hindi ko naman ito kakainin lahat.
Hindi, hindi, hindi ko yun.
Eh, ito sa atin.
Hindi, Nherly. Tayo sa'yo na yan. At ako may nakatabing apat na may tainga doon ah.
Ah, kino, nadikwat na agad yun.
Aba, hindi.
May nasa niyo may mga tainga doon.
Ito, ma, ito nga pala, papakita ko.
Ayan pa po yung mga alak na bigay po sa tatay ni Seth.
Eh, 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 pero hindi ka maigit.
Ito pa po yung alak.
Hani?
Sa may hita.
Doon sa may hita dito.
How?
Ho! Para naman sinabi ninyo si tatay magiinom.
Ano daw?
Apat pa yan, isa?
May tainga eh.
Ah, tadan!
Salamat, Utok.
Salamat, Kuya Hotok.
Kay Louie Patenyo.
Louie na lang.
Binabalak na po ni Seth inumin yung isa.
Yung isa, sa birthday po ni nanay.
<laughs>
Malapit na po ang birthday ni nanay next week.
Ito ko wala namang kinuha din.
May ginalangat hindi sila sabay yung tatay magsi sixty. Si, ta si nanay po ay next year naman magsi sixty.
Hmm.
Lagay ko kaya muna dito isa yung
Yay!
Yan. Thank you so much
mga short ah.
Thank you so much po.
po.
Tuwang-tuwa po si tatay sa kanyang mga natanggap na regalo.
Tuwang-tuwa po yung tatay ni Seth.
At tuwang-tuwa din si nanay at si may kaparte.
Yung mga cups.
<laughs>
First time, first, first time mag-unbox ng mga regalo, han eh.
Ay, hindi ako wala. Saan ko ilagay sa manlooban?
mm, first time lang po ni tatay ngayon mag-unbox ng regalo.
First time po
Itong mga cups.
Kaya tuwang-tuwa.
makatanggap ng ganyan kadaming regalo.
Dati na
Ito na lang aking eh, ano, ay tatabi. Ako na ang bahala dito.
Talagang priority mo yun, han eh.
Basta alak, maasahan.
Ayan mga chula. At si tatay po yung nagsusukat na po ng mga natanggap po niyang regalo. Ayan po yung short, t-shirt at saka po sombrero. At syempre ang alak. Wow! <laughs> Nice! <laughs> Ayan, ayos mga chula. Ayos tayo yan eh.
Ayos eh.
Mga sakto lang naman po yung mga sizes ng short at saka po t-shirt.
Alam, alam nila yung aking size.
Yan. Size eh.
Size.
<laughs> Yan.
Pati akin.
Thank you so much po ulit sa lahat po na nagregalo kay tatay.
Salamat po.
Yeah.
<laughs>
<laughs>